Anong ginagawa mo dito?
Dito kita pinatuloy, Miss Fontanilla.
Okay lang po, sir.
Sige, move po pa. Alam mo, nakakain na ako sa restaurant mo. At sobrang napakasarap talaga.
Salamat ho.
Nadala mo ba yung kare-kare ko?
Ay, opo.
Ay. I'm sorry. Hindi ko sinasadya. I'm sorry talaga, Miss Fontanilla.
Eh, hindi.
So, ito.
Salamat po.
So, I think kailangan mo magpalit ng damit. Sandali lang, may extra shirt ako dito.
Ay, hindi, hindi. Oh. Hindi, hindi, wag mo.
Sandali lang, ha? Sandali.
Hindi.
Ito. Magpalit ka na agad. May washroom dito. Kailangan ko palang bumaba agad kasi nandun yung kamiting ko eh. Ah, sige ha.
Hindi, hindi.
Balik na agad, agad ako.
Salamat ho.